Kabayan, oh. Grabe. <laughs> Sabi niya. Clear na clear eh. Ano pala to i-start mga boss, tanawa ha, atong kay wala arba ni sa wan, wala sa amin to eh, ganito eh. Paano i-start to eh? Oh. Pag start pala ng ganito, ganito lang mga boss oh. Yung card lang to, ATM card to eh oh. Idikit lang natin to dito sa dito banda oh. Yan oh. Start na yan siya. No. Oh, di ba? Start na siya. Pwede na ta mo atras. Atras, ito na yung atras dito. Neutral. Reverse. Oh, yan oh, camera oh. So ganun lang, idikit lang natin yung card dito banda. Ang pag-start dito sa Tesla. Yan, Tesla Model 3, paano tanggalin yung rear bumper? Buuhan na yan kabayan ha. Yan oh, kasama na yan sa baba. Kasi pag hindi mo isama yan, mahirapan ka dito. Pag ito lang tatanggalin mo dito banda, mahirapan ka, naka-clip yan. So ilang tornilyo naman, isa, dalawa, tapos may clip doon, yun lang. O sa dalawang apat na clip, tapos yung tornilyo, yung 10 mm, apat din. So ganun lang kasimple. Huwag mo na tanggalin dito banda. Mayroon naman dyan oh. Yan oh, huwag mo na tanggalin. Pero tatanggalin din natin yan kasi piturahan yung bumper, eh, repair yun eh. Ginawa ko ito eh. So ganun ang pagtanggal ng rear bumper sa Tesla 3, Model 3. Magtanggal pala tayo ng door handle kabayan ng Audi Q5. SUV yan siya kabayan ha. Ayan, tinanggal ko muna yung lock doon sa may susian. Pero saka mo na tanggalin yan, walang problema yan. Kung pagbukas pa lang niya kabayan, ibang style ng pamaraan ng pagbukas niya. Medyo tanggalin mo yung kuwan, yung clip, kuwan niya siya cover. Cover yan ang pinaka-handle, kuwan niya, pinaka-cover niya sa handle. Tapos makita mo yung nandyan na yung wiring dyan. Dahil may dalawang wiring dyan. Ang mahirap niya kabayan, ang mismong mahirapan ka, yung bolt pag mahirap pag ilagay mo na, pag ilagay mo na. Pero pag magtanggal, walang problema. Pag ilagay mo na kasi yung wiring yan para ma-short ka sa wire, pag higpitan mo na yung tornilyo niya.
Ganun lang kabayan, no? Tingin matanggal na agad. Ayan, so Audi Q5 2024 model. So pag magtanggal ng bubong kabayan, yung bubong na yan, walang ibang tagtanggal, ako lang. Di mo. So hindi sa pagmayabang, magaling ako magtanggal, walang sira yung ngayon, oh. Yan, oh. Tatanggalin natin yan para hindi tayo mahirapan magtanggal sa baba. Kasi para hindi siya masisira. Ano, katulad sa grab handle, tatanggalin natin yung grab handle. Oh. Natanggal na lahat yung isa na lang, yung driver side. Pati yung sun visor na yan, oh. Pati yung sun visor na to, pati to. So paano tanggalin? So yung high grab handle, saglit lang yan, ipakita ko sa inyo ha. Para matuto din kayo kabayan. Ito magandang kaalaman to. So mas maganda mayroon kang letter L katulad dito. So saglit lang yan. So i-open mo yung grab handle. Open mo ganun. Yan oh. Tapos ang gawin mo dyan, so iangat mo lang to. Pinakita mo kita oh. Paano? Ganyan. Para yan oh. I-ganon na natin to. Yan oh. Yan oh. Letter L yan ha. Yan oh. Yan oh. Tapos nahirapan ako. Yan oh. So pwede na hilahin yan. Kabila din. Kabila din. Oh. Diba? Oh. So loose na yan ya. Pwede na tanggalin yan. Ano lang kasimple. Diba? Dito natin to, hindi pa na sa ubos. Iiwanan natin, huwag natin tanggalin buo para madala natin yung clip, pinaka-clip. Yan, oh. Kasi pag ilahin mo lahat to, baka maiwan yung clip. Pero hindi naman mahirap tanggalin din itong kuha na to, itong stainless kuha na to, bakal na to. So mas maganda hindi mo na iwan para automatic hindi siya matatanggal. Ganun lang kasimple. Tapos ito naman, yung sun visor naman. Ano, yung sun visor naman, so ito tatanggalin natin to. Ito, pag matanggalan natin to, ito yung nakaipit niya eh. Ito kayo. Audi Q5, okay? 2024. Pero mga 2023, halos parehas lang yan. Ano, ito, oh, di ba? So tanggalan yan siya. Pag ganun lang. Oh. Yan, oh, tanggalan yan siya. Pakita ko sa inyo. Ito, wala namang problema to eh. Ano, yan, oh, tanggalan. Oh, yan, di ba? So ipit lang to siya dito. Oh, ipit mo lang siya para hindi siya matatanggal. Ipit mo ulit, ipit mo ulit. Tapos tanggalin mo lang ulit pag ikabit mo na. Tapos yung wiring naman, walang problema to kasi sundutin mo lang yung maliit na butas to. Ayan, lahat ng ganito lang talaga yung ano, to, sundutin mo lang yung maliit na butas na yan para matanggal to. Tapos ito naman kabayan, para hindi ka mahirapan din dito. So isama na natin yan. Kasi parang sa tingin mo walang tanggalan, pero ito hindi to tanggalan kabayan ha, kasi ito yung pang-ipit niya eh. Isikutin mo lang to. Yan oh. Parang oh, di ba? Tapos hila mo. Mahila mo na to siya. Kasi ito yung titi niya, maglalak din to dito. Ganun lang kasimple tanggalin, okay? So alam mo na paano tanggalin yung mga sun visor na yan, di ba? O, importante ito kasi minsan mahirapan kaya hindi mo alam. Ito naman kabayan, kasi tanggalin din natin to para nakaipit kasi ito eh. So iganon mo lang yan. Yan, ganun. Huwag mong yung bakal, ito may plastic tayo ganito, katulad ito. Ganun mo lang yan, oh. Yan, ano, di ba? Tapos pawiran mo lang ganun, ingatan mo lang. Tapos ito, so, titingnan pa natin to kung ano paano tanggalin. Okay, ganun lang kabayan, huwag kalimutan mag-subscribe kabayan. Maraming salamat. Mga boss, oh, bagong modelo yan, bagong bumper din. So, yung grill okay lang, yung fender. Checking the PS Avant kabayan, oh. Eh, titingnan natin yung mga part lahat bago natin tatanggalin yan. Pag nakita natin, tatanggalin natin. Tapos mayroon sa loob, baka mayroon pang mga kailangan na pisa.
Ayan, tatanggalin na natin. So saglit lang tanggalin yung kabayan, mga Nissan, Toyota, Hyundai, Kia, Audi, BMW, Mercedes, saglit lang tanggalin lang. Lalo na yung mga bagong modelo ngayon, saglit lang, halos nakaklip lang lahat. Hindi katulad ng mga Toyota dati, ng mga lumang modelo na Toyota, nakabolt talaga lahat, lalo na yung sa likuran. So mayroong kuwan yan, nut saka bolt, bolt saka nut, nakakunik. Pero ngayon, mga bagong modelo, halos nakaklip lang, hindi matibay. Pero matibay pa rin yung clip kabayan ha, kasi pag yung nakakontra yung clip, pag tanggalin mo, <laughs> mahirapan ka rin magtanggal niyan. So yung kanina, tanggal kabayan, saglit na natanggal kabayan. No? Ayan kabayan, huwag kalimutan.
So, kabayan, another day, another repair naman tayo. Toyota Corolla pala yung gagawin natin kabayan. So maganda to kasi Toyota Corolla. So Toyota, simple lang siya kabayan kasi walang problema yan basta Toyota. Repair tayo. So yung repair natin, panel, pintuan, palit, sikanhan yung isa ka pintuan. Katulad kabayan, oh, yan ang sikanhan. So itim yung kulay, so kailangan natin pinturahan lahat yan. So tanggal lahat yung sikanhan na yan. So yun pala kabayan, yung mga gamit na yan kabayan, itatapon na yan kabayan. Yung mga motor, yung glass, tapos yung rubber, itatapon na yan. Yung rubber, importante din yan. Tapos magandang modelo yan kabayan kasi 2020. Motor, decor, pati yung decor, maganda yung decor dyan. Oh. Okay. Pag may mga kailangan pala dyan, baka gusto nyo yan, pwede natin itabi. Pero sa ngayon, itatapon talaga yan kabayan. Mag-PM lang kayo pag mayroon kayong sasakyan na Toyota. Kunwari, katulad yan, Toyota, may sasakyan kayo. So, anong modelo? So, mas maganda kung may mga i-repair dito, pag mga katulad yan, ibaklasin natin, tapos itatapon na naman yun. Eh, pwede natin itabi yan para sa inyo yan. Tapos ipapagahe natin. Okay, maraming salamat. Yun kabayan, i-repair natin yung panel. So, naikabit na pala natin yung sikanhan na bago, yung pintuan na yan. So, isiting din natin kasi medyo pumasok yung panel na yan para makita natin yung alignment na yan, para manipis lang yung masilya na may lagay natin. Para hilahin natin sa masin. Katulad yung kabayan, oh, gumamit tayo ng masin panghila na. So, maganda kasi, pero tatanggalan natin yung battery niya kabayan ha. O hindi tatanggalin yung battery, mayroon kaming ilalagay na para hindi masira yung mga wiring. Pero minsan, i-disconnect natin yung battery talaga. Yung kahit yung positive lang o kaya sa negative, basta matanggal siya. Okay, tapos hinila na natin yung mga pumasok. Tapos palu-paluin kasi hindi na ako magbubutas kabayan. Minsan, butasan mo yung panel, pangit kasi yung butasan kabayan, kaya mas maganda yung machine na yan. Dikit, hila, dikit, hila. Hindi naman siya mabubutas. Kasi may power kasi yan sa kabayan na hanggang kuwan lang, hanggang gano'n lang power. Yung katulad niyan, hanggang 69 lang siya para normal lang yun. Yan. Okay na siya kabayan. So, lilihain na natin yung kabayan, yung mga itim-itim para matanggal bago natin lagyan ng pintura. O kaya, isandblast natin pag hindi matanggal. So, finaliha tayo. Yan, tatanggalin natin lahat ng masilya kasi na-repair na dati yung kabayan, makapal yung masilya din yan, may nakalagay na masilya yung sa may dulo. Yan, oh, sa may papuntang bumper. So makapal na yung masilya dyan kasi na-repair na dati yan. Yan, pakintabin natin, ipakita natin yung bakal para mas maganda. Dito kasi kabayan, kailangan makita yung bakal bago mo lagyan ng masilya. Hindi lang yung lilihain mo ng iti, tapos okay na, masilyahan mo na. Hindi, ipakita yung bakal dito bago ka maglagay ng masilya.
Ano, so natanggal na. So yun, masilya na tayo agad. So first coating tayo kabayan kasi nag second coating ako niyan kabayan ha, pero hindi ko na ata na video yung second coating. Basta dalawang pahid tayo dyan. Sa unang pahid tayo, so punduhan natin yung medyo malalim-lalim. Pero okay na yun sa kabayan kasi yung pintuan na yan, nasiti naman natin, nakita natin yung alignment sa pintuan, okay okay na yan. Pero hindi ko muna tinanggal para makita talaga natin yung final setting niya sa masilya. Ano, tapos may linya din yan sa kabayan ha, pakanto. Ano. So ganun lang kasimple magpahid ng masilya. Tapos yung sa pintuan pala na second hand, may tama din yan. Sa taas lang naman yung tama din. Tapos yung pangalawang, yung driver side na pintuan, repair din yon. Yan. Tapos masin tayo. Unang-unang kuha natin, liha. Masin gagamitin natin. 120 yan sa kabayan na sandpaper yung gamit natin. Tapos yun po kabayan, hindi ko na napakita. Yan, final na yun sa kabayan. Oh. So okay na yung taas. Final na yun. 320 na yun sa kabayan ha, na taas na masin yung gamit. Ibig sabihin, sa baba na tayo. So, tinanggal natin yung tape. Tapos 120 sa liha na mano-mano. Yan o, 120, 180 na mano-mano. Tapos 320 na masin. So, pero sa taas kabayan, okay na yan siya. Na 320 masin na yan siya. Ready na yan siya. Pagtanggal ng tape sa baba, ibig sabihin, pwede na i-primer natin yan. Yan o. So, ganun lang kasimple. Kabilis. So, mayroon tayong 30 kapin na mahigit na oras dyan. Pero natapos na natin ng 5 oras sa latero. Ganun lang kasimple mga ganyang kuwan kabayan, yung ganyang trabaho, mabilis lang. Saglit lang yung mga ganyang trabaho. Lalo na sa pagtanggal ng mga accessories. So, saglit lang yan kasi Toyota. Walang problema. So, sige mga kabayan, o, tingnan mo, silipin natin kung mayroon bang mga kunting ano, wala, okay, okay. So, na-primer na natin kabayan. O, hindi pala tayo nag-primer. May kunting butas doon kabayan.